Meron tayo nakitang payaw, idol. Ay, hindi ko na sana kukunin pero gagamitin namin to. Sayang. Ayaw na naman ito. Tali na lang ko lang. Dito, idol. Oh, malapit sa tabi, oh. Ay, malapit sa tabi. Naanod. Oh, may pangalan. Oh, may pangalan na idol, oh. Daddy four. Ano kaya? Mahaba kaya itong angkla na ito? Ay, mahaba-haba kaya. Yo. Dito man, idol. Ah. O baka, paano kaya natin kukunin yon? Kailangan natin ng gancho, mga idol, para makuha natin yung lubid. Saka natin ito hilahin, patabi. Ay, may pakinabang yan. Gancho. Ganchohin natin yung lubid. Daddy four, ang pangalan na idol, oh. Ay, Daddy na number four. Ah. Kakantsahin natin yung lubid, mga idol. Tagal-tagal na rin itong payaw. Yeah. Tagal na rin, idol. Napayaw ito. Oh. Matanda na rin siya. Napayaw.
Yeah. Ay. Ating hihilahin patabi, idol. Total, malapit lang naman, oh. Ay, ating hihilahin patabi. Ating wala nang lubid. Ay, wala na siyang lubid. Atin ang hihilahin, idol. Patabi. Malapit lang naman sa tabi. Yeah. Ayun oh, yung payaw. Dati ang pangalan, idol. Dito na tayo sa tabi, idol. Ito yung payaw, oh. Bago pa ito. Wala pa masyadong ano. Siguro ninakaw ito bago pa yung pinagputulan nila. Oh.
Ay, barbaro at kami kaya pinatagpat may.
Ay, bago pa itong pinagputulan nila, oh. Siguro ninakaw.
Natagpa mo pa. <laughs> Laglag ini.
Ninakaw na ito, eh. Yeah. Aba. Magaan-gaan din siya ang loko.
Ay talaga nga binunong da sila.
Ninakaw na.
Ha?
Ninakaw na ito. Ay, tastasin na natin, idol. Ah, tastasin na natin ito. Mga lubid-lubid na ito. Wala pa masyadong sisi, oh. Ay. Tanggalin ko na itong lubid, idol.
Ikaw mati kami natin.
Di bunong mo man saan. Punta doon sa.
Ya.
Diyan mo lang. Baka tinda ka. Tinakaw na natin, eh.
Ano, no, nag-usap ko sila.
Eh, tinakaw na di karga natin. Ninakaw ang laman nito, idol. Tapos pinutol pa. Ayan, oh. Oh, bago-bago pa yung pinagputulan, oh. Wala pa masyadong sisi, oh. Tastasin ko na rin ito para karga ko bukas pag uwi.
Ito, tunay na bago mga idol, oh. Oh. <laughs> Oh. Daddy ang pangalan nito, idol. Daddy number four.
Dinadayo nila kay Gilbert.
Payaw ito ng mga kunakon. Ay, mga kunakon Isabela. May payaw nito. Te. Wala, kakaunti. Bago pa ito, hindi pa yung masyadong matagal.
Sasampok lang ang sisi.